Comments, laugh trip, si Madam Jess nakapagbakasyon, sa lahat po ng nakanood na, maraming maraming salamat po mula sa bumubuo ng aking team.
Hindi na rin daw nahirapan si Carlo sa panggagaya sa akin.
Ang Gabi ng Lagim po, sobrang hindi ko pinapalagpas yan. Favorite expression ko talaga yung pag sinasabi, ang mga kaluluwang ligaw. Ano nga ba, di umano, ang misteryong bumabalot sa sementeryong ito? Pag ginagaya natin ang boses ni Madam Jess, kailangan kuha din natin yung lakas ng pagbitaw ng boses, yung brilyo, pinuputol ang mga salita upang mas lalong maintindihan. Napadpad tayo dito sa San Juan River kung saan matatagpuan ang mga U F Os, Unidentified Floating Objects. Kung bibigyan ng pagkakataon, sana mangyari yun na ma-meet ko si Miss Jessica Soho.
Kaya nitong Biyernes, si Jessica Soho mula Zamboanga
Lilipad na ako!
lumipad pa Quezon City para makipag-collab kay Carlo.
Magandang araw sa'yo, Miss Jessica. Magandang araw din sa'yo, Mister Jessica.
Ang hindi nila alam, nakikinig ako sa kanilang dalawa.
May mga gumagaya sa akin. May mga impostor. Mukhang kababalaghan ba talaga ako? Tsaka yung isa ginagaya ko yung pangalan ko, Jessica Soho. Aalamin namin ang misteryo.
Meron pa nga nag-offer sa akin sa beauty clinic. Bakit ko ang pangit-pangit mo? Sa isang buwan, siguro mga twenty.